Maligayang buwan ng wika! Ako po si Carl James C. Pielago, galing sa Grade two Juan Luna. At ako ay magtutula. Sa Aking Mga Kabata ni Doctor Jose P. Rizal. Kapag kamayay sadyang umiibig sa kanyang salita, kaloob ng langit, sa nilang kalayaan na sariling masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita ay isang katulan sa bayan, sanay at mga kaharian, at ang isang tao ay katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malandang isda. Kaya marapat pagyamanin kusa, tulad sa inang tunay nagpala. Ang wikang Tagalog tulad sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang buong maalam tumingin. Siya, ang siya'y nagawad nagbigay sa atin. Ang salita'y nati, huwag din sa iba. May alpabeto at sariling letra, na kaya na walay dinatnan ng sigwa, ang lunday sa lawa noong dakong una.